Ika-21 kabanata sa pagpapatuloy. Makikita ang mata nitong lumiliwanag. At pagkatapos sinigaw nito ng malakas na sa kakarampot niyong kakayahan, ni minsan sa loob ng 100 taon ay hindi man lang ko kayo pinansin. Mabilis na bumaba ang dalawang naglalaban sa harap nito habang sinabi na inyong kamahalan, kami po ay humihingi ng paumanhin. Dahil hindi sapat ang aming kakayahan. Tumingin ito ng seryoso sa kanila habang sinasabi na huwag niyo akong tawaging kamahalan. Wala ni isa sa inyo ang karapat-dapat maging alagad ko. Dagdag pa nito sa kanila na ikaw at ikaw at kayong lahat. Sabay-sabay kayong umatake sa akin. Ibuhos niyo ang lahat ng lakas niyo. Sinabi pa nito sa kanila na makikita ang mukha nitong nagugulat na pinagpapawisan na hayaan mong ipaalala ko sa iyo kung gaano kalawak ang langit at kung gaano kalalim ang lupa. Tiningnan sila nito ng may pangmamaliit na sinabi pa sa kanila na bakit nakatayo lang kayong lahat dyan. Kumilos na kayo! Mabilis namang lumuhod ang mga ito sa sahig ng entablado at iniyuko ang ulo habang sinasabi na hinding-hindi po kami maglalakas loob. Kamahalan! Napangiti ito na napasabi sa kanyang isip na siyempre wala kayong lakas ng loob para subukan. At pagkatapos ay nagpalabas ng matinding enerhiya na sinabi pa sa mga ito na isang kumpol ng mga duwag na walang silbi. Kahit hindi nyo man ako kayang talunin, igagalang ko pa rin kayo kung nagkaroon man lang kayo ng tapang na lumaban. Pero sa ginagawa nyo ngayon, para bang kayo na mismo ang nagmamaliit sa sarili nyo. Napangiwi ng muka ito na napasabi sa kanyang isip na wala akong pakialam sa mga kasinungalingan mo. Puro kalokohan lang yan. Dagdag pa niyang sinabi na naaalala dati, na sinabi pa sa isip na kahit yung Demon King sa kanluran, nadala sa mga kalokohan mo dati. At anong napala niya? Tapos ginamit mo lang na dahilan ang pambubugbog mo sa akin. At dahil doon, hindi ako nakabangon sa kama ng kalahating taon. Dagdag pa niya sa kanyang isip na wala kang ibang hangad kundi ang maghari habang ang lahat ay gumagapang sa harapan mo. Makikita ang mukha nitong sinabi pa sa kanyang isip na napaka-ipokrito mo. Takot na takot kang humarap sa langit na palasyo, pero kung umasta ka sa sarili mong teritoryo, akala mo kung sino kang makapangyarihan. Ikaw ang tunay na duwag. Isang paa ang makikitang papalapit sa kanila. Ito pala ay yung lalaking puti ang buhok na may peklat sa mata na sinasabi na ama, nakabalik na ako. Mabilis namang lumingon ito sa kanya na may naiinis na muka. Sinabi pa nito na may galit na tingin na sigurado ka bang tapos na ang lahat ng kailangang gawin. Tumugon ito sa kanya na natapos na po ang lahat. Napatunayang ang Demon King ang pasimuno ng kaguluhan.
At siya'y ikinulong na sa piitan. Sinabing muli sa kanya ng kanyang ama na ipinadala sa piitan. Hindi ba't ulo nila ang ipinangakong ihaharap sa akin? Natumugon ang kanyang anak na paumanhin po, ngunit ang malinaw na tagubilin niyo ay dalhin sila sa piitan, wala pong binanggit na pagpatay. Dagdag pa nito sa kanyang ama na may kinuhang token na teka lang. Hindi ba ikaw ang nag-abot sa akin ng Dungeon Pass? Ibig sabihin, iyon ang utos mo. Napangiwi ng bibig itong nagagalit. Na nagpalabas ng enerhiyang namumula ang matang sinabi sa kanya ng kanyang ama na ang sinasabi mo ba? Mali ang pagkakaalala ko. Napaatras ng bahagya itong natatakot na sumagot na hindi. Hindi po iyan ang ibig kong sabihin. Itinikom ng mahigpit ng kanyang ama ang kamao na may nakabalot na enerhiya, sinasabi niya na kung ganon, hayaan mong itanong ko sa'yo. Ako ba, bilang hari? Pwedeng magkamali. Na malakas na tumama sa muka nito ang suntok ng kanyang ama. Sa lakas ng pagkatalsik isang makapal na usok ang nagawa nito. Na makikita itong nakahandusay na namumuti ang mata. Na ang mga ito ay nakatingin sa kanya na walang magawa kung hindi manood na lang. Baka sa muka nila ang takot na hindi makapaniwala. At humakbang papalapit sa kanya ang kanyang ama. Hanggang sa makarating ito sa harapan. Na pinagmamasdan siya. Ibinaba nito ang kanyang kamay sa kanyang anak. Tumingin sa gilid na may lumiliwanag na mata, sinabi pa nito na sa hinaharap. Sinumang maglalakas ng loob na suwayin ako ay magkakaroon ng kaparehong kapalaran gaya niya. Na ang kanyang anak ay itinaas niya sa hangin habang pinagmamasdan ito. At malakas na sinigaw nito na narinig niyo bang lahat iyon? Habang lumuhod ang mga ito sinabi nila na ang aming hari. Handa po kaming sumunod sa inyong utos, kamahalan. Nakatingin ito ng may galit sa muka na sinabi sa kanyang isip na ginagamit ng matandang ungas ang pagkakataong to para ipakitang kahit siya ang mali, siya pa rin ang tama. Kahit ang tigre hindi kinakain ang sarili niyang anak. Pero siya, ginawa pang panakip-butas ang sarili niyang anak. Hayop talaga. Dagdag pa nito sa isip na napapaligiran ng mga tao, pero ni kaunting dignidad, hindi niya mapanatili para sa anak niya. Nakakahiya. Napangiwi naman ng muka ang anak nito habang hawak sa liig na sinabi pa sa kanya ng kanyang ama na tatanungin ulit kita. Ang utos ko ba ay ikulong ang taong ito sa piitan? O iharap sa akin ang kanyang ulo? Tumugon siyang nakatingin sa kanyang ama na kayo po talaga ang nagsabing itapon ang taong ito sa piitan. Sa narinig ng kanyang ama lalong mas nagalit ito na napasabi na ganun ba? Nagulat ang mga ito sa naging sagot niya na napalaki ng mata na sinigaw na batang Panginoon.
Pakiusap. Huwag niyong ipagkait ang lakas niyo ngayon. Mapanganib siya. Maaaring ikapahamak niyo. Habang hawak siya ng kanyang ama sa liig, ang isang kamay naman nito ay nakaamba na sa kanyang sinasabi na anong sinabi mo? Pwede mo bang lakasan ng kaunti? Sinigaw naman niya na pasensya na po, inyong kamahalan, hindi ko po malinaw na narinig ang sinabi niyo. Umuusok ang mata ng kanyang ama na bibitawan na nito ng malakas ang kanyang suntok. Biglang isang malakas na dilaw na enerhiya ang bumagsak sa likuran niya na nagpatigil sa ginagawa niya. Na napalingon naman itong nagtataka. Ito pala ay ang grupo ng ating bida. Naglalakad papalapit habang sinasabi na hoy, hoy, hoy old man. Dagdag pa niya habang isinuntok ang kamao sa palad na may kakaibang itsura ng muka na noong una, nag-alinlangan akong pahiyain ka sa harap ng napakaraming tao. Kaya binigyan pa kita ng kaunting dangal. Dagdag pa ng ating bida na nakangisi si Sun Wukong nang may pagkasabik sa pakikipaglaban na akala ko may konting hiya ka pa. Pero ngayon, wala na talaga. Na seryosong nakatingin naman si Xuan No sa ama ng lalaki. At pagkatapos ay naglakad silang tatlo papalapit dito. Makikita ang mukha nitong nagagalit na sinabi sa kanila na saan nanggaling ang mga paslit na to. Dagdag pa niya na ang sinumang pumasok sa aking ilalim na daigdig ay naghahanap lang ng sarili nilang kapahamakan. At dito na po nagtatapos ang ika-21 kabanata. Ika-22 kabanata. Sa pagpapatuloy, binitawan nito ang kanyang anak na humarap sa kanila. Mabilis namang sinabi ni Sun Wukong na pinapaputok ang daliri sa kamao, sinasabi na Master, ako na po ang lalaban sa kanya. Nakatitig ang ating bida sa ama ng lalaki na nakakunot ang noo, sinabi niya na hindi na kailangan, ako na ang bahala sa kanya. Dagdag pa niya sa isip na inayos ko na ang cooldown time ng peak card bago pa man magsimula ang laban. Masayang napalingon sa kanya si Sun Wukong na sinabi niya na wow. Master, kayo na mismo ang kikilos. Sabik na akong makita ang panibagong pagkakataon para matuto. Kinuha niya ang peak card habang sinasabi sa kanyang isip na pinaikli na sa isang minuto ang cooldown. Kaya magagamit ko na ito agad sa susunod na pagkakataon. Pagkasabi niya nang lumabas ka na ay agad na nagpalit anyo siya na isang malaking pagsabog ang makikita. Na napasabi pa siya na ito pala ang pinakamalakas na hari sa kasaysayan. Napangiti siya na naumuusok ang kanyang mata na sinabi pa niya sa kanyang sarili na nakakatuwang kakayahan. Ayos lang, ngayong pagkakataon, ibang paraan naman ang gagamitin ko. Habang dahan-dahan naman siyang umuupo, sinabi sa kanyang isip ng hari ng lugar na ang mismong pagbabagong anyo ay wala namang gaanong halaga, pero ano itong aura na to? Hindi ba ito ay? Na hindi na nito naituloy ang sinasabi. Nang magsalitang muli ang ating bida habang nakaupo na sa pagkakataong ito.
Iba naman ang paraan. Hindi na ako kikilos. Dito lang ako uupo habang nilalabanan ka. Dagdag pa niya na kung umatras ako kahit kaunti, tanggap kong ako ang natalo. Ano, papayag ka ba sa ganong laban? Tumugon namang nakasimangot ito sa kanya na sinabi na ikaw, batang hampas lupa. Maghintay ka munang makasurvive sa tatlong bitaw ko bago ka magyabang. Napangiti ang ating bida na sinabi niya na kung yan ang gusto mo. Bahala ka. At pagkatapos nagsumon siya ng Thunder Spirit. Na agad itong umatake sa hari ng walang sabi-sabi. Nakasimangot ito. Na tila nahihinaan sa sinumo ng ating bida. Lumiwanag ang mata nito na winasiwas lang nito ang kamay na agad na nawasak ang sinumo ng ating bida. Bumagsak ito sa lupa habang nagsusuka ng itim na dugo. Tumingin sa ating bida na lumiliwanag ang mata na sinabi nito na ito na ba ang pinagmumulan ng kayabangan mo. Nakangisi naman ang ating bida na sumagot ito na hindi pa tayo tapos. Bumangon muli ang violet na nilalang na demonyong sinumon niya na muling nabuo. Sinulyapan ito ng hari habang naglalabas ng enerhiya na lumiliwanag na mga mata na nakatayo sa kanyang likuran. Nakasimangot itong mabilis na lumingon. Nang makita niya ang kulay lilang demonyo na mabilis na namang susugod sa kanya. Bahagyang iniyuko nito ang katawan na naiwasan niya ang ginawang pagsipa nito na muli na namang gagawa ng suntok ang hari. Tinamaan ng malakas ng uppercut ang kulay lilang demonyo sa panga. At pagkatapos sinundan nito ng isa ring napakalakas na hook na muli na namang tinamaan sa muka. At pagkatapos isa na namang malakas na sipa ang tumama sa panga ng lilang demonyo. At pagkatapos sunod-sunod na pinatamaan nito ang lilang demonyo na sinumo ng ating bida. Hinawakan niya ito ng dalawang kamay habang sinasabi na gawin nating mas kapanapanabik ang pagtatapos. Pagkatapos hinila niya ito na ikinawala ng kalahati ng katawan nito. Tumawa ito ng malakas habang sinasabi na wala kang kwenta. Sinabi ko na sa'yo ang lahat. Pero hindi mo pa rin kayang ipagtanggol ang sarili mo. Nakasimangot namang nakatingin dito si Xuan Nu at si Sun Wukong na walang masabi. Humarap sa ating bida na sinabi pa niya na ganito lang ba talaga kalakas ang sinasabi mong kapangyarihan. Masasabi kong malayong malayo pa yan sa kailangan para matalo ako. Napangiti naman ang ating bida sa kanya sinasabing ganun ba? Nakangiwi ang mukha nitong sinabi na putsa naman. Halatang isa ka lang namang musmos na walang karanasan, pero kung makapagsalita ka, akala mo kung sino ka. Naiinis ito dahil ang mga arogante. Ang pinakamalaking pagkasuklam ay sa kapwa nilang arogante. Naglabas ito ng mga itim na enerhiya sa kanyang katawan na sinasabi pa nito sa kanya na ngayon, tuturuan kita kung paano rumespeto sa nakatatanda at sumunod sa mga patakaran. Siyempre, kapalit niyan ang buhay mo. Nakangiti ang ating bida na sinabi niya na patawad. Pero hindi mo pa rin kaya ang level ko. Nananlaki ang mga mata nito sa kanyang narinig na tila mas nagalit.
At ang lilang demonyo na winasak niya ay unti-unting nabubuo ang mga laman nito. Nakahandusay ito sa sahig na makikita na nabuo na ang ulo nito sa bilis ng kanyang pagka-recover. Lumingon ito sa kanyang likod na napasabi sa kanyang isip na grabe, sobrang bilis ng paggaling. Imposible ito. Dagdag pa niya sa kanyang isip na dahan-dahang tumatayo ito na ito ay kapangyarihang taglay lamang ng mga nilalang na nasa pinakamataas na antas. Sumisigaw ito habang nakumpleto na ang kanyang katawan na sinabi pa ng hari ng lugar na teka lang. Summoned beast lang naman to, di ba? Dagdag pa nito na makikita ang isang lilang demonyo na ang kalahati pa niya ay unti-unti na ring nabuo. Tumayo na rin ito na naging dalawa na sila habang naglalabas ng tila kidlat sa kanilang katawan. May gulat sa mukha nito na sinabi sa kanyang isip na hindi lang sila muling nabuhay, kundi may kakayahan din silang maghati ng sarili. Dagdag pa nito sa kanyang isip na hindi ko pa kailanman narinig ang ganitong klaseng kapangyarihan ng pagsumon. Sino ba talaga ang nilalang na ito? Habang nakaupo ang ating bida, nakangiting sinabi niya dito na hoy, hoy. Sa totoo lang, ang ganyang itsura mo ay nakakasira ng saya. Kakasimula pa lang ng laro natin. Diba? At dito na po nagtatapos ang ika-22 kabanata. Ika-23 kabanata sa pagpapatuloy. Lumiliwanag ang mata nito na naglalabas ng tila kidlat na enerhiyang kulay pula na makikita sa kanyang unahan. Sinasabi na magaling, sobrang galing. Kung ganoon, hindi na ako magpipigil pa. Pagkatapos nagbago ang itsura nito na ang lahat ng buong katawan niya ay naging kulay pula na umuusok ng dilaw ang kanyang mata. Ang enerhiya niyang pinalabas na kulay pula ay nagkahugis halimaw na malakas na umuungol habang nasa ibaba ito. Nagulat si Sun Wukong na napasabi sa kanyang isip na iba talaga ang pakiramdam ng pressure na ito. Makikita ang kamay ng hari ng lugar na ito na naging itim na nababalutan ng pulang enerhiya at ang mga kuko nito ay naging sobrang matatalas. Humakbang ito ng malaki habang tuluyan na nagbago ang anyo nito na naging kulay pula na naglalabas ng matinding enerhiya. Sumigaw ito ng napakalakas na makikita na nagkaroon ito ng tila pangatlong mata sa kanyang noo. At pagkatapos nagpaulan ito ng mga enerhiya mula sa itaas papunta sa kulay lilang demonyo na sinumon ng ating bida. Mabilis namang naglagay ng itim na enerhiya ito sa kanyang kamay na pasugod. Sinalubong nito ang mga pinaulan ng hari na nagsama-sama. Ang sandaling ito ay nagdudulot ng malaking epekto sa paligid. Ang lilang demonyo ay patuloy sa pagharang ng malakas na enerhiya. Ngunit sa isang sandali ang hari ng lugar na ito ay mabilis na napunta sa kanyang likuran. At nang maramdaman niya ito siya ay nagulat.
Ang hari ng lugar na ito ay itinikom ng mahigpit ang kanyang kamao na malakas na bibirahin na ito. Sunod-sunod na suntok ang ginawa ng hari na makikita ang mga tila kidlat kasabay nito. Ang sinumo ng ating bida ay hindi makaganti dahil sa sunod-sunod na atake sa kanya. Na bawat tama sa katawan nito ay makikita ang mga impak. Makikita ang mukha nito sa mga bawat suntok na tumatabon sa kanya. Mukhang humingi pala ito ng tulong sa isang kasama niya na agad na napunta sa likod ng hari na malakas na atakehin ito. Habang naglalabas ng itim na enerhiya. Malakas na hinataw nito sa likuran ang hari na makikita ang mata nitong lumiliwanag. Tumingin ito sa likuran at ang kamay ng isang kulay lilang demonyo ay hindi makagalaw. Hindi makapaniwalang natatakot ang mga ito na napasabi na ganito ba talaga kalakas ang hari. Dagdag pa ng mga ito na ang daming kapangyarihang itinatago niya. Sa isang wasiwas ng kamay ng hari agad na naputol ang ulo ng isang lilang demonyo. At pagkatapos bumagsak ito sa sahig na wala ng ulo habang pumupuslit ang dugo. Napasabi naman si Sun Wukong sa isip na napangiwi ng muka na ibang-iba talaga ang level nila. Sinabi naman ni Xuan Nu na sa taglay kong kapangyarihan ngayon. Kahit pa magsanib kami ng unggoy, wala kaming laban. Makikita ang katawan na sinumo ng ating bida na nakahandusay sa sahig na muli na namang nabubuo. Napangisi naman ang hari na sinabi niya na tama nga ako. Bumagal na ang paghilom niya. Alam kong walang tunay na immortal. Dagdag pa nito na makikita ang kulay lilang demonyo na ganun din ang isa pa. Wala ring pinagkaiba. Makikita ang mukha nitong nakangisi na sinabi pa sa kanyang isip na sapat nang patayin muna ang mga pinalitaw na halimaw bago ang mismong katawan. Tumalon ang hari dito na napapalibutan ng pulang enerhiya habang sinabi pa na sasamantalahin ko ang pagkakataon habang mahina ka pa para kitilin ang buhay mo. Malapit na ito na malakas na babayuhin ang kulay lilang demonyo habang hindi pa ito nabubuo. Biglang sinabi sa kanya ng ating bida na teka lang. Agad namang tumigil ito. Lumingon siya sa ating bida na may nangangalit na mga ngipin na sinabi sa kanya na ngayon ka pa atras. Huli na ang lahat. Tumugon ang ating bida sa kanya habang nakasimangot ang mukha nito na hindi, hindi tanda, mali ang pagkaintindi mo. Dagdag pa ng ating bida sa kanya habang nakangiting nakatingin dito na gusto ko lang sanang itanong kung handa ka na. Ipinasok niya ang daliri sa isa sa tatlong tainga niya na sinabi pa na dahil oras na para magpasikat. Nagtatakang napatingin naman ang hari sa kanya. Makikita ang mukha ni Sun Wukong na nakangiti dahil sa lakas ng ating bida ay siguradong yari na ito. Nakahawak naman sa baba si Xuan Nu na napangiti rin dahil alam na niya ang mangyayari dito. Habang nakaupo ang ating bida na naglalabas ng asul na enerhiya, sinabi niya na maari ba kitang tanungin? Ano sa tingin mo ang lakas ng aking summoned beast? Napangiwi ito ng muka na sinigaw na wala namang espesyal. Kahit kalahati lang ng lakas ko, sapat na para patayin yan.
Nakangiting nakatingin ang ating bida sa kanya, sinabing kalahati lang ng lakas mo. Itinaas niya ang kanyang kamay na binabalutan ng enerhiya, sinabi pa niya na ganun ba? Mula sa langit isang tila ulap ang umiikot ng tamaan ng kanyang enerhiya na sinigaw pa niya na lumabas ka na. Na isang malakas na pagsabog ang makikita sa ating bida na napaatras ng bahagya ang hari. Pagkatapos niyang masaksihan niya ito, mabilis itong sumusugod sa kanya habang sinasabi pa na nagpapakamisteryoso ka at sinusubukang bumili ng oras at bigla ang umatake, ano? Hindi ako papayag na magtagumpay ka. Biglang napatigil siya nang may makita sa unahan niya. Isang napakaraming pormasyon ang nakabaon sa entablado ang nakita niya pala na ikinabahala nito. Sinabing nakangiti naman sa kanya ng ating bida na huwag kang masyadong kabahan, butas-butas lang naman yan. Napangiwi na naman ito ng kanyang muka na sinabi na ano ba talagang binabalak ng batang to. At dito na po nagtatapos ang ika-23 kabanata.